Good morning po mga kalaki. Narito na po ang three digit lucky numbers po bawat bansa o bawat lugar nyo. Ngayon po kung meron po ako hindi mabanggit, sabihin nyo lang po sa akin at susunod po na upload, bibigyan po natin ng lucky numbers ang mga bansa nyo. Umpisahan po natin sa Italy, zero one nine, Cyprus, three six six, Kuwait, two one seven, Saudi, three three five, Israel, one three nine, Malaysia, nine six two, Thailand, two one zero, China, five eight two, Mexico, nine nine three, Texas, one seven four, Las Vegas, three six nine, Hong Kong, six three five, Singapore, four eight two, Dubai, one seven five, Philippines, seven four five, Alaska, nine eight six, Greece, three one seven, India, two one eight, Canada, nine zero five, Japan, three two seven. Ayan po mga kalaki, kumpleto na po ating mga uh, three digit lucky numbers po ngayong umaga. Abay, ano pa hinihintay nyo? Make sure po na mga nakarambol po yung mga lucky numbers na yan ha. At mga kalaki, tandaan nyo po, ang mga lucky numbers natin, three days lang po inaalagaan at legit na legit po na lumalabas. Pag hindi, palitan po natin.